Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So dito tayo ngayon sa labas, sa may bakod natin sa may likuran. So kanina ang ginawa rito is pinormahan po yung apat na ano natin poste rito. 1, 2, 3, 4. So after nila nga pormahan and then binuhusan na rin po nila. Ayan. So bali puno na po yan mga master. So may mga abang tayong ilaw dito. Ayan. So tatlo and then ikaapat. So binuhusan natin para yung ating ano rito bakod isa may tibay na. So kumain na yung ating hollow block. Ito kanina isa akin na sa forma dito yung ating grill sa may terrace natin. Ayan, so kinabit na po yung tatlo, isa, dalawa, tatlo. So ayun yung kapong nga winewelding ni Foreman. Okay, so akyat tayo sa taas. So dito sa taas mga master, bali ano, ayan. So yung ating bathtub, so kinasa na kanina. Ayan, so sinemento na yung Foreman kanina. Ayan. Then nilalagyan na ng tiles yung ating gilid. Ayan. So ayan, may mga tiles na. Then tinapos lang kanina dito i-tiles yung ating mga kulang kahapon, yung pataas natin at saka yung sidings natin dito. Alright. And then yung ginawa natin mga master, so bali starting tayo ngayon dito ng final coating dito sa kwarto natin. So finishing tayo rito ng kulay light blue. Ayan. So pinaikutan ko na siya guys dito ng ano, ng pintura. So bali pangalawang coating na to. Ayan. So paikutin natin. Ayan. So ito. So dalawang coating yan mga master, bali kulang pa tayo ng isang patong ng pintura para labas na labas yung kulay na light blue natin. Okay. So tatlong patong tayo sabi ni Foreman. Okay. So din sa labas, ayan. So yung mga canopy natin, bali pinapinturahan na rin natin sa mga kasama natin dito. Okay, so ilang muna mga master, pero in-update ko lang kayo today. So salamat po.